Malaki ang tsansa na magkaroon muli ng people power sa bansa ayon sa isang dating National Security Advisor at isang dating kadre. Lumalalim daw kasi ang galit ng mga Pilipino laban sa mga politikong walang ginagawa para sa bayan. Yan at iba pang detalye sa balita ni Almar Forzuelo.
Alam mo, papunta tayo dyan eh. Papunta dyan ang sitwasyon natin ngayon.
Sa gitna ng sunod-sunod na kilos protesta na nagaganap ngayon, naniniwala si dating National Security Advisor Norberto Gonzales na posibleng sumiklab na muli ang people power, oras na hindi mapigilan ang galit at pagkadismaya ng mamamayan sa gobyerno. Sa isang eksklusibong panayam ng S M N I News, sinabi ni Gonzales na talamak na ang korupsyon at pamumulitika ng administrasyon ni Marcos Junior
Talaga kababayan natin galit na galit sa mga politiko. Uh, malinaw sa mga kababayan natin yung korupsyon. Ang, ang, ang laki ng korupsyon na nangyayari sa bayan natin, yung pagnanakaw sa mga pondo natin. Uh, malinaw yan.
Dagdag pa ni Gonzales, sa kanyang pag-iikot bilang kandidato sa pagkasenador, iisa lamang ang sigaw ng taong bayan, palitan ang mga nasa posisyon, pati na ang Pangulo. Kung makakakita nga lang daw ng isang puwersa na kayang baguhin ang sistema ng politika sa bansa at alisin ang mga tiwaling opisyal sa pwesto, siguradong susuportahan ito ng taong bayan. Dagdag pa niya, nais ng publiko na mapalitan hindi lamang ang mga tiwaling politiko, kundi pati na rin ang kasalukuyang Pangulo. Ganitong pananaw din ang ibinahagi ng dating kadre ng komunistang grupo na si Jeffrey K. Eric Celis. Anya, may malaking posibilidad na muling sumiklab ang people power, lalo na't patuloy ang paglaki ng kilos protesta ng milyon-milyong Pilipinong galit sa mga tiwaling opisyal.
Hindi yan malayo mangyari. And uh, it is uh, very evident, uh, very uh, undeniable, na nagkakaroon ng tinatawag na groundswell of people's resistance, no namumuo at nagkakaroon ng hulma ang pambansang pagkilos ng mga tao sa iba't ibang sektor, iba't ibang bahagi ng ating lipunan.
Dagdag pa ni Ka Eric, maaring bumilis ang posibilidad ng people power at ang panawagang pagpapatalsik kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kung magpapatuloy ang katiwalian sa gobyerno at ang kabiguan ng mga opisyal na gampanan ang kanilang tungkulin. Ngunit anya dapat itong gawin sa mapayapang paraan. Samantala, iginiit naman ni Gonzales na dapat gawing huwaran ng mga Pilipino ang kasaysayan ang naging matagumpay na pagpapalit ng gobyerno noong nineteen eighty-six People Power Revolution.
Tignan natin ang nangyari sa kasaysayan natin. Alam mo, ang naging successful na pagpapalit uh, ng gobyerno, ay ginawa natin noong nineteen eighty-six, nung nagkaroon tayo ng people power, uh, sinuportahan ng mga armed forces natin yung kilos ng mga mamamayan at ang mga mga puwersa na galing sa simbahan, sinasabi nilang morally correct yung ginagawa ng taong bayan natin.
Samantala, kung sakaling sumiklab muli ang people power, iginiit ni Gonzales na malabong makuha ng Pangulo ang buong suporta ng sandatahang lakas. Giit ni Gonzales, hindi tiyak kung saan manggagaling ang suporta na tutulong sa administrasyon. Paalala niya, hindi lamang ang armed forces ang may papel sa usaping ito, kundi marami pang iba't ibang sektor ng lipunan na maaaring kumilos.